kung may magmamagic. Habol ko lang naman number 12. Singit na lang ako. Ong Doc Willie. Doc Willie Ong. Ganun lang. That's just simple as Opisyal ng taktakbong senador sa darating na halalan ang doktor ng bayan na si Doc Willie Ong. Ayon sa press statement ni Doc, I will be running for senator in the May libo at 25 elections. Even while battling with this illness, I believe I will get better with God's help and I will be able to serve our kababayans. I will do my best to fix health care in our country. I will not be using campaign funds just as I have done in 2019 and 2022. I believe this is the source of corruption. I will not make false promises I cannot fulfill. Thank you very much for your trust and support all these years. God bless us all. So, Kuili ulit to. Pasensya na. Matagal na yung huling live ko. Ah. Nung isang araw pa. Medyo hindi maganda pakiramdam ko nung last 3 to 4 days. Eh. Kaya pinipili ko yung araw na malakas ako. Maayos ako. Na may energy ako. Bago ako nagpapakita sa inyo. Okay? Meron lang ako mga gusto ikwento sa mga nalalaman ko. Pwede po kayong mag-comment. Maraming salamat po. First of all, buhay pa tayo sa mga vlogger nagsasabi. Every day may nagsasabi, patay na ako. So, pang clickbait nila. Ay, nako, Pinoy talaga. Ah, uh, may nagbabalita sa akin na marami daw uminom ngayon ng antidepressant. Kasi daw, nadidepress daw sa akin may sakit daw ako, sabi ko, grabe naman. So, uh, wag na po. Uh, para sa akin, hindi nyo kailangan ng antidepressant. Magla-live na lang ako. Ha? Lahat naman may hangganan yung buhay. Pero, so, wag na kayo inom ng antidepressant. Wag na kayo muna pupunta sa psychiatrist. Okay naman si Doc Willie. Medyo okay naman yung kulay ko, di ba? Umaayos naman yan sa unang-una, -una, malaki ang pasasalamat ko sa lahat na nagdarasal, nag share, -share. Ang dami-dami, sobra dami. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa 99.9% na nagpapasalamat, nagdarasal. I appreciate it. Uh, malaking malaking tulong po. Pang ilan na ba yung chemo ko? Nakaka-second chemo na ako and uh, malalaman natin yung resulta kung lumaki o lumiit yung bukol by mga October 9. So, baka October 9, October 10, makwento ko sa inyo kung ano na nangyari dun sa 16 cm by 13 by 12, mga ganito sa kalaki, para siyang football, kung lumiit na ba? Pag lumiit, pag lumaki, bad news. Pag hindi, pag hindi lumiit, bad news din. Pag lumiit konti, pwede pwede na. Pero malay mo, baka lumiit ng kalahati. Who knows, ba? Diba? Who knows, baka lumiit. Uh, hindi natin malalaman kung taba ba ito, laman na to. Pero nakikita ko, marami nang lumuluwag sa katawan ko. Oh. Tsaka, ewan ko lang kung maniniwala po kayo, eh, marami ako nakukuhang messages. Eh minsan like ngayon ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction so isang palang problema dito sa doxorubicin papatigasin ang dumi mo bukod sa mawawala yung buhok mo ang dumi mo magiging parang bato so ang hirap siya talaga so lahat ng mga mucosa ko nagkakasugat-sugat ito yung ang ito, ang ito, oh. nangingitim siya oh ma, dark siya eh. Maitim siya. Lahat ng dulo maitim Pati dito, mikosa maitim Alam nyo naman, dito sa may ipot natin, ano yan, mikosa yan. So, sobra siya sensitive. Konting gas-gas, tudugo -gas, siya talaga. So, masakit. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nanggugulo. Huwag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Na uh, nasa kulay, nawala na yung John Disco. Uh, mas nakakakain na ako. Sabi nga nung doktor ko, ni Dr. Ang Pengkiam, talagang hindi to laro-laro, hindi to play-play. Away talaga to, laban ng bukol. Kain ng kain, kahit ano makain mo. Kainin mo lahat para may laban ka. Idumi mo lahat, kain-dumi, kain-dumi. Para may panlaban tayo sa cancer. Kasi yung cancer mismo, kumakain siya na sarili niyang pagkain eh. Kinakain niya yung pagkain natin. So, pag kumain tayo, may kahati pa tayo. Okay? So, maraming salamat. Uh, pag nakita niyo, umingiwi ako mamaya. Baka umakataki yung sakit dito sa peta. Nasabi ko noon na pag sa Pilipinas ay tatlong araw, uh, patay na ako. Tama po yun. Ayaw ko na masyado i-discuss to kasi siyempre nagpapasalamat din ako sa mga doctor natin sa Pilipinas. Mga kababayan ko. Pero ang nangyari kasi, I was 165 pounds at yung tubig sa katawan ko umabot na dito. Nandito na yung tubig. Buong pa ako manas na. Chan ko manas na pala. Leg ko no, makita nyo, galit na galit, diba? Yung unang video ko. Hanggang dito na yung tubig ko. Baga ako may tubig na, plural effusion. Konti na lang, one to two days, wala na ako. Parang SVC syndrome na, IVC syndrome, barado na. Pagdating ko dito sa Singapore, like mo sinasabi first video, sa Singapore pa lang, unang tingin pa lang sa akin, sabi, you are 10 kilos or 22 pounds overweight sa tubig. Kaya unang araw pa lang, tinanggal agad yung tubig. Tinanggal nila agad yung tubig. Albumin, Lasix, Lasix, pinaihi ako ng pinaihi. Hanggang bumaba na bumaba yung tubig. Kaya nakahinga ako. ba? Diba? So, sabi ko, parang God's will yun eh. Kasi medyo delirium na ako noon. Yung kapatid ko na namahala sa akin, sinakay na lang ako sa, sa airplane. Tapos nakita ko, nandito na lang ako. Actually, ayaw pa nga ako gamutin ng doktor ko dito. Sabi niya, sino ka ba? Ba't ka nakalusot sa linya? Mahaba pila sa akin. Mas sabi ko, umiyak na lang ako. Sabi ko, wala akong magagawa. Nandito ako eh. Jaundice na ako ganito na ako. Kita mo naman yung bu isang hawak pa lang niya. May laki ng bukol mo. Grabe. Eh. Pero sabi niya, huwag kang magkalala. In 48 hours, papagalingin kita. Sabi ko, 48 hours, ha? Galing, ha? Oo nga, 48 hours. Tinanggal yung tubig. May gamot agad. So, in 48 hours, bug-bug agad. Sabi ko, grabe healthcare dito. Kaya nga sabi ko, kawawa talaga yung kababayan natin. Pag may chance ako, aayusin ko. Kaya para sa akin, naging parang God's will to. Parang, I mean, kung wala ng purpose ang Diyos sa akin, hindi dapat patay na ako. Pa? Kung wala ng purpose, hindi dapat din ako nag-abroad. Patay na ako. Tapos na. That's it. Nakita ko na nga nanay ko. na nga ako. So, that's it. Diba? So, nabuhay pa ako. May mission ako. Number one mission, nakita ko kailangan bumait ang mga Pilipino kailangan bumalik tayo sa Diyos hindi na pwede yung puro puro scam, puro fake news puro paninira, puro benta ng boto puro pagmumura puro kung ano nung nalang pinapanood hindi naman pwede ganun mamalasin tayo, paano tayo yayaman bilang bansa kung puro ganyan na lang ang laman ng utak natin diba? tapat konti naman konting balik. Tingnan natin, tingnan mo yung mga overseas natin. Ang daming Pilipino dito sa Singapore, more than 50%. Ang gagaling! And there's ngayon, Pilipino, ang gagaling! Oh, sa Philippines, ang nurses natin, one year, two years, aalis na. Ang sweldo, 15,000. 15,000 ang sweldo ng nurse. Wala na siya pamasahe. Eh. Oh, tapos, papabantayin mo pa sa pasyente. O, oh, hindi pa sanay mag-IV. Anong klaseng healthcare meron tayo? Dito, ang nurses sweldo, 120,000. Eh. O, oh, syempre, dito, a high-tech, a gano experience, 15 years. Yung mga CI, yung mga magagaling, lahat nandito. Okay, pasensya na. Meron, ano, nalagyan ako ng ano, ah. Ba't nalagyan ako ng cartoon? Di Hindi nalagyan. Alam mo, minsan pinapasok tayo ng mga kalaban eh. Mga evil spirit eh. Sanay ako dun. Pinapasok ako ng... Pag gumagawa tayo ng matino, pinapasok ako ng mga evil spirit. Kasi sinasabi ko nga, parang laban to ng good versus evil. Second mission ko is i-save ko yung bansa sa corruption, sa evils, tsaka ayusin natin yung healthcare. Nandiyan, nandiyan, hindi kayo naniniwala, it does not matter. I have to do it, eh something's telling me to do it eh. Like nung isang araw, biglang may nagbulong sa akin, kailangan idumi mo lahat yan. Pag hindi mo madudumi lahat yan, hindi lalabas yung ano. Idumi mo, iihi mo. Oh, pinilit ko talaga, kaya pinilit ako inom mo na inom. Kain ako ng kain. Kaya nagulat yung doktor ko, bagsak lahat ng result eh. Nag-normal lahat eh mula abnormal, nag-normal lahat. Kita ng mga ko. Another tip is, natutuwa ako sa mga religious groups, sa mga pare, sa mga madre, sa mga Catholics, sa Christian groups. Eh, ginagawa the homily. Yung mga kinukwento ko. Actually, Every time nagsasuffer ako dito, feeling ko ang Gethsemane. Parang Gethsemane. Alam mo yung Station of the Cross? Hindi ko naka-station up cross ako gabi-gabi. hindi hmm, ko na lang ang kinakwento sa inyo. Pero mahirap. Mahirap na masarap na mahirap. Kung kailan sobra sakit na sakit na sakit na sakit. Biglang may konting ginhawa tapos may konting liwanag. May konting magsasabi na naayos na to, naayos na to, naayos na to. Hindi ko alam kung bakit masarap ang suffering. Hindi ko alam bakit siya masarap. Masarap na, I'm not sure how it goes. Baka alam nyo mga pa, kaya na po mag-explain. Bakit masarap yung suffering? Ang pag nagsasuffer ka pala, parang may cleansing somewhere, lumilinaw ang pan pananaw mo, mas tumatapang ka eh. Yun ang kailangan natin. Kaya I don't see this as a curse, I see it as a blessing ah uh, parang kay Job alam niyo na ang kwento ni Job ah uh, parang kay Judas Maraming nag betray kay Judas ako uh, kaya ako sanay naman ako eh tumakbo ako ng 2019 iniwan naman ako ng mga tao tumakbo ako 2022 iniwan naman ako ng lahat okay na naman yon wala namang kaso yon pero lastly kukwento ko na rin sa inyo uh, announce ko na rin naman yung mga umabot sa dulo, magpa-file po ako for senator. I'll be filing for senator sa October 2, Wednesday. Nagawa ko na yung papeles, na-notarize ko na. Si Doc Lisa, nasa airplane na ngayon. And alamis uh, na-miss ko na nga si Doc Lisa, kawawa naman. Kawawa naman yung babae, yun. Ah. Uh, pinakasalan niya ako, my God. So much suffering from her. Baka hindi ko mabawi this life yung mga utang ko sa kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Race, race. Race. Basta uh, lalapag yung airplane. At uh, magpa-file, siya magpa-file lang sa akin pero ako tatakbo. Okay? Tatakbo tayo, papakita natin, tunay ang Diyos. This time, we're gonna win it. Gagastusin natin, wala. 500,000 lang, wala. Walang pera, wala. Kahit kanino taipan, huwag kayong magbigay kahit piso. Hindi ko kailangan. Okay? Hindi tayo magpapa-under kahit kanino. Pero, first miracle, I have to get well. Second miracle, mananalo tayo ng walang pera. Pag hindi nanalo, di, sorry. Pero I'll give it my best shot. I'll give it my best shot. Ito ang David versus Goliath talaga. Yung 500,000 ko, bakit 500,000? Siyempre, kailangan magbayad ng airplane. Kailangan magbayad ng hotel. Ano ba? Yung naman minimum. Lalabanan na natin yung mga billion. Lalabanan na natin yung may mainstream. Lalabanan na natin yung malakas sa mga surveys. Oh my God, the surveys. Kung alam nyo lang, tatahimik na lang ako. Tatahimik na lang ako. Quiet, quiet. Huwag mo na sabihin. Alam ko na lahat ng pautot at kalokohan. My God! My God! Quiet mo na. Relax. Relax. At the right time. At the right time. At the right time. They will know. They will know. Mahirap eh. Mahirap. Pero I'll do it the cleanest way. Hindi tayo connected kahit ganyan. Hindi tayo admin. Hindi tayo Duterte. Hindi tayo opposition. Wala lang. Ako lang mag-isa. This is me. No one else. Me and God straight. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala. Wala akong utang. Wala akong hinihingi. Gusto ko matumulong, why not? Diba? Walang kapalit. Walang kapalit. Eh. total talo na naman ako eh. What have I got to lose? What have I got to lose? Sa mga hindi nakakaintindi, pagbigyan nyo na naman si Doc. Alam niya, ito mission niya sa ano. Huwag naman kayo magmamarunong. Kayo pa mas marunong yung buhay niyo. Hindi ko naman pinapakailaman eh. Kung anong paaral mo sa anak mo, okay naman sa akin eh. Eh, feeling niya yun ang mission niya, tulungan kayo eh. Pagbigyan mo na. Gusto niya maging martyr eh. Pagbigyan na siya. Diba? So, I thank the religious groups, sa mga Catholic priests, sa mga madre na hindi nagalit sa akin, nagalit dati. <sighs> Nandiyo ko pa. Anyway, enough. Enough is enough. And uh, sa aking mga, ka mga kababayang Muslim, ako ang babayit lahat. Thank you. Thank you. Yun lang po. So, sana po, uh, a-announce ko lang. Sokmed lang tayo. Wala, ta wala ako hihingiin. Wala akong ihingin. Uh, this will be the first campaign na ganito. Kung may tutulong, thank you. Alam ko na walang tutulong kasi pera-pera sa Pilipinas eh, ba diba? Pero tignan natin. Pag overwhelming kasi ang votes, hindi nila kaya dayain eh. Tsaka tingin ko may magma-magic. Habol ko lang naman number 12. Singit ni na lang ako. Ong oh, Doc Willie. Doc Willie Ong. Oh, ganun lang. That's just the simplest lalabas lahat ng paninilay, eh, sabihin nila. Sabihin nila gusto nila sabihin. basta trabaho ko, kita nyo naman habang buhay para sa Pilipino, para sa inyo, at kung ano man ginawa ko noon, wala ko na alam na ginawa kong masama, puro lang ang ibang tao gumagawa ng masama, inending ko naman ng maayos eh. Kung one week na lang ang buhay ko, di yun na lang, o mabuta ako na May, baka manalo pa tayo. O bang gumaling ako, matapos ko pa yung term. oo, oh, di ba? Pero hindi ako magpapabay. Hindi ko susundin yung style ng iba kasi wala eh. Walang pinuntahan ng style ng iba eh. Lubog ang bansa. Hindi nyo alam gaano kalubog ang bansa natin. Kailangan natin mga likwan new style. Kailangan natin ng bago. Hindi na pwede yung mga old style eh, Di ba? Hindi na pwede. So I just, I'm just giving people a chance. Yun lang po. So, I thank everyone. Salamat sa lahat. Wala akong galit kahit si kanino. Salamat sa admin. Salamat sa mga Duterte. Salamat sa mga opposition. Kaibigan ko naman lahat. Di ko naman kayo gagalawin. Basta yung akin lang ayusin ko yung akin. Yun lang ang gusto kong ayusin. So, thank you so much. God bless po. Uh, sana po maintindihan niyo yung uh, gusto kong gawin. Bakit kailangan? Kasi hindi ako masaya. Kung mabubuhay lang ako para kumain sa hotel, wag na lang. Kayo na lang. Oh, magbookbang magbukbang na lang kayo kumain. Useless life. Ay, useless life. Isayang lang. Pabigat lang sa mundo. Kung isang tao, mabubuhay lang pansarili, ako pa. Sabihin ni God, istorbo kayo. Huwag ka na lang dyan mabuhay. Siyempre, pipiliin ni God yung matitino na mga medyo mababait na it iaangat iaangat yung bansa iaangat eh yun ang natin God bless lalo sa kabataan thank you thank you thank you